Tulo laway, tulo laway, tulo laway ang bata yan. <laughs> Tulo laway, tulo laway, tulo laway parang ate niya. Wala na natin, baba, asan ba? Asan ang liig natin, Bololoy? Nasaan ang liig natin? Oh! <laughs> Oh! Asan ang liig natin? Wala na liig. Nasaan na? <laughs> Kailangan magkalig tayo. Ha? Magkita na tayo? Ha? Wala na tayo liig. <laughs> Asan ang liig natin? <laughs> Ha? Nasaan ang liig natin, ha? Bakit ganyan? <laughs> Asan ang liig natin? Ha? Nasaan ang liig natin, ha? Uy, asan ang liig natin, ha? <laughs> Gulam ka na naman. Uy, sus, ang ilong, lumuwag ang ilong. Mana-mana, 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 yan sa ate niya. Pati mama niya at lolo niya. Maluwag ang ilong. Iniwan naman ang ba't ng baluloy, ang baluloy. <laughs>